Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga na pong tanggalin ng Golden State Warriors si Coach Steve Kerr. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kumpirmado na nga na po na makakabuo na ang Los Angeles Lakers ng bagong super team. Nabigo na naman nga po mga katrops ang kupunan ng Golden State Warriors ngayong araw matapos silang matambakan at matalo ng New Orleans Pelicans sa score na one forty-one to one oh five. Katulad nga po ng mga nagdaang laro ay hindi na rin naman nga po dito nakapalag ang kanilang superstar na si Stephen Curry na nakapagtala lamang ng fifteen points at six assists. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ngayong araw ay bumagsak na nga po sa seventeen wins at twenty losses ang kanilang record bilang ika twelve seed sa standings ng Western Conference. At ang mas masakit pa dyan mga katrops ay meron na nga po silang two game losing streak at dalawang beses lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling pitong laro na ginanap sa kanilang home court na Chase Center. Kaya di na nga po naiwasan ng mga fans ng Warriors na batikusin ang kanilang team, lalong lalo na si Coach Steve Kerr. Sa katunayan, nagtrending pa nga po ngayon sa social media ang mga salitang Fire Steve Kerr na nangangahulugan na gusto na nga po nila itong tanggalin sa kanilang team since siya nga po ang may kasalanan bakit nag-struggle ng Warriors na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laban. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Coach Steve Kerr, napakababa nga na po ngayon ng confidence ng kanilang team since wala nga po sa kanila ang kanilang mga main player na sina Chris Paul at Draymond Green na siyang pinakarason ng kanilang pagkatalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kumpirmado na nga na po na makakabuo na ang Los Angeles Lakers ng bagong super team. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dalawang beses na nga pong hindi sumipot ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell sa kanyang post-game interview na isang senyales na meron talaga itong hinaharap na problema sa kanilang kupunan. At sa isang podcast nga po na ginawa nito ngayong araw, ay mismong si D'Angelo Russell na nga po nagsabi na hindi nga daw po niya gusto ang trato sa kanya ngayon ng Lakers, especially si Coach Darvin Ham sa pagbabangko sa kanya sa kanilang rotation. Bali parte nga po na mga ginawang adjustment ng Lakers para manalo ay ang paglagay nila kay D'Lo off the bench. Samahan mo pa ng pagbibigay lamang nila sa kanya ng mababang playing time. Maliban na rin nga po dyan ay nagkakaroon na rin naman nga po ito ng initan sa kanyang teammate na si LeBron James. Kaya mukhang nangangamoy na siya lamang ang nag-isang player ng Lakers na aalis at may trade nila sa ibang kupunan. At malaki nga po ang posibilidad na gamitin nga po nila si D'Angelo Russell bilang trade asset para makakuha ng isang bagong superstar at upang makabuo silang muli ng kanilang pinakabagong super team bago sumapit ang trade deadline.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.